Hi guys! Sobrang lakas ng ulan dito ngayon. Dito ngayon ako sa kalsada kasi naghanap ako ng meryenda. So masarap ngayon pag meryenda kasi ano, maulan. Yan guys, kung makikita nyo guys. Naghanap ako ng saging eh. Walang tinda si ate ng saging. So pupunta ako dun sa may binibilhan ko. So kahit pala guys nakapayong na ako, nababasa pa rin ako gawa ng yung ulan kasi is may kasamang ano, malakas na hangin. Kaya napapayag sa akin yung uh, ulan, yung tubig. Ayan. Buti na lang gamit ko. Ito parang tsinelas ng kapatid ko kasi medyo mataas. Ayoko kasing ano, gumala ng malakas ng ulan tapos baha yung ano, yung sa, yan yung semento tapos nababasa yung, yung paa ko, yung kuko. Feeling ko kasi pumapasok yung dumi na agad sa paa ko.